Hello, hello mga bossing. Magandang araw mga ka-crayfish, mga ka-hobbies. Ito, update natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ilalagay natin sa fish pond natin na ginagawa sa labas ng bahay sa likuran. So as you can see, makita nyo, ito yung dumating sa atin. Meron tayong 4 to 5 inches, may 5 to 6 inches tayo ng trio, at saka meron tayong 6 to 7 inches. So tatlong trio lang muna kinuha natin for us. Trial lang muna. So nalibang tayo sa online na nakita natin, nagustuhan natin, napag-usapan namin ni Mrs. na ganyan nga, mag-alaga kami at bumili kami, mag-order kami. Yan nga, nilagay namin agad dito sa temporary pa lang naman dito sa aquarium natin, dito sa loob ng bahay. Malamig nga lang yung temperature. So na-acclimate naman natin na mabuti yan. 30 minutes muna. Pag galing sa deliver, nilagay ko sa container niya. Tapos every 5 minutes, nilagyan natin siya ng water sa tank. Unti-unti lang naman. Hanggang sa umabot ng another 30 minutes. Ayun nga, maganda naman yung bago nilang lalagyan. So mababa lang yung tubig. Tapos malinis, may filtration. Tapos nilagyan ko ng konting yan, kamote yan. Tsaka nag-umpisa kasi kami sa ano eh, sa trio. Dati namin, una namin trio. So nagustuhan namin. Nakita kasi namin sa online, nung napanood namin, ayun yung ano, alaga natin na nabili natin sa pet shop. May nabili kasi kami sa pet shop noon. Ang sabi lang sa amin is lobster na lumalaki ng 7 inches. So tinry namin, kinuha namin tatlo. Hindi namin alam na yun pala yung umuuso sa online na freshwater lobster or crayfish na tinatawag nila, or crawfish. So ito nga, yung dati nating alaga ng libangan natin, maliit na aquarium lang sa loob ng room. May mga Oscar tayo, may flower horn, may albino catfish. So nung nakita namin yun sa online, kumuha na kami at nag-order kami. Agad-agad din yun pagka-deliver sa amin. Habang dinideliver sa amin, nag-start na rin kami paggawa ng fish pond. So ayan na nga. Ayan, makikita nyo, may mga konti tayong alaga rito. So yan dati libangan natin. Ngayon napunta tayo sa crayfish kasi maganda nga ang market. Marami nag-aalaga. Maganda yung demand. Kinukulang sa supply. So why not? Kung ano yung trending, sasabay tayo. Medyo na late lang tayo, pero okay pa rin, makakasabay at makakasabay pa rin tayo.
Ito nga, guys, umorder din ako ng PO2 sa online. Ito, as you can see. Ayan. Makikita nyo. Mura lang yan sa Lazada, nasa 100 lang yan. Tapos shipping, mga bala na, kung magkano lang. Tsaka nalagyan natin ng munggo, guys. Yan guys, thank you guys sa ating panonood.